Sa mga hearing sa Senado at Kongreso, hindi talaga maiwasan ang magkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan. Minsan nauwi pa sa hindi pagkakaunawaan. Pero paano nga ba dapat harapin ng mga mambabatas ang mga mainit at minsay nakakawalang pasensya ng mga sitwasyon sa mga pagdinig? Yan po ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Magandang umaga, Dayan, at maraming salamat. Noong hindi pa uso ang internet, hindi alam ng mamamayan kung ano nangyayari sa Kongreso. Nababalitaan na lamang nila doon sa may perang pambili ng dyaryo, narinig nababasa na lang nila, at yung mga komentaristang katulad ko sa radyo noon ay narinig na lang nila yung mga second-hand information. Pero yung kitang-kita na ng bayan sapagkat real time na nating napapanood ang mga pagdinig, minsan mga plenary sessions. Maganda to sapagkat naging accessible ang demokrasya. Mas napapadali yung pag-unawa ng mga tao sa mga issues at mas madaling nagkakaroon ng platform ang mga tao para maintindihan, malaman ano mga pinag-uusapan at makita rin nila kung anong ginagawa ng mga congressman at mga senador. So maganda to pagdating sa political communication. Napapaliit ang gap o puwang sa pagitan ng pamahalaan o ng kongreso at ng mamamayan. Pero sa isang banda, nagiging daluyan din ito minsan ng mga congressman at senador sa halip na ang kanilang tingnan ay seryosong legislation para ng mga artistang nagpe-perform sa, in-, sa entablado. Nagiging performative na minsan ang ginagawa. Kaya pagdating sa mga pagdinig, minsan nakikita na natin mas bombastic ang mga tanong, napipilitan tuloy silang magpakitang gilas o mag-grandstand. Yun naman ang epekto. At ang isa pang epekto na siguro maganda sa mamamayan, pero pagdating sa stability at saka legi-, legitimacy ng is-, uh, ng institusyon, ay yung nakikita tuloy ng mga tao kung ano yung mga asal ng mga congressman at senador pagdating sa mga pagdinig at mga sesyon nila. Nakikita natin kung ano yung mga kahinaan nila, kung madaling uminit ang ulo nila, paano ba nila tratuhin ang mga uh, resource persons o witnesses, o paano nila tratuhin ang kapwa senador at kapwa kongresista. So ito yung masasabi natin, well, panganib sa mga congressman at senador. Kasi yung asal nilang tunay nakikita ng bayan. Pero pagdating naman sa mamamayan, may silver lining. Nakikita mo ngayon kung anong, eh, paano umasal itong mga ito para pagdating sa eleksyon, ay pwede ka nang magkaroon ng basihan pa para kung iboboto sila o hindi. At the end of the day, democracy is always at the hands of the people. And the increased visibility and transparency of the political process has made it easy for people to weigh their options.
Pero yun nga sana, sapagkat every time na nakakita sila ng mga nagbabangayang mga senador at kongresista, pag nakakita sila ng mga hindi tamang asal ng mga kongresman at senador, bagamat nadadagdagan sila ng impormasyon para gamitin nila sa pagboto nila sa susunod na eleksyon, nababawasan din naman ang kredibilidad ng pamahalaan. Nagkakaroon ito ng, kumbaga, so nababangasan, na nagkakaroon ng lamat sa pananaw ng tao. So double-edged itong nangyari na naging napaka-transparent na ng ating politika gawa nitong internet. Gawa ng YouTube, nung ako'y nagtuturo pa noon, dinadala ko pa mga estudyante ko sa ano sa batasan o kaya sa Senado para manood ng hearing. Ngayon, nakikita mo na sa YouTube, real time, ang dramang nangyayari. So ito naging epekto. Maganda dahil naging accessible ang demokrasya, pero meron ding panganib sapagkat maging daluyan ito na mawala ng tiwala at paniniwala ang mga tao sa pamahalaan kung nakikita nilang ganyan ang asal ng mga role models dapat natin sa politika. So yun lamang ang punto de vista ko ngayong umagang ito. Balik sa inyo dyan sa studio. Dayan, magandang umaga ulit.
Maraming salamat, Professor Contreras.